Alamin natin ang paghahanda ng Department of Health sa South Luzon Expressway o S L E X ngayong Undas. Si Bernard Ferrer sa detalye. Rise and Shine, Bernard.
Yes, uh, Audrey, pag uh, sikat pa nga lang ng araw, nakabantay na ang Department of Health o D O H para masiguro ang kaligtasan ng mga biyahero ngayong undas. Naglagay ang D O H ng emergency tent sa kilometer twenty-nine sa isang gasoline station sa San Pedro, Laguna. Bahagi ito ng kanilang paghahanda alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyakin ang kapakanan ng mga motorista at pasahero. Handa sa anumang sitwasyon ang tent, may iba't ibang first aid kits para sa mga emergency tulad ng high blood pressure, sugat at iba pang karamdaman. Nakadeploy din ang dalawang ambulansya ng D O H na agad re-responde sakaling kailanganin. Pinapayuhan ang mga motorista na siguraduhin nasa maayos na kondisyon ang kanilang katawan at kalusugan bago bumiyahe upang maiwasan ang sakuna. Bukod sa kilometer twenty-nine, naglagay din ang D O H ng emergency tent sa kilometer forty-four sa isa pang gasoline station upang mas mapalawak ang tulong sa mga motorista. Samantala, katatapos lamang magbigay ng uh, pahayag ni D O H Secretary Teodoro Herbosa at nilinaw niya na hindi kailangan magpatupad ng uh, strict implementation sa pagsusuot ng face mask. Pinapayuhan niya yung mga kababayan natin na bibisita sa or pupunta sa mga matataong lugar na ugaliin yung uh, health check sa uh, pagkakasakit tulad ng pagsuot ng face mask bilang uh, precautionary measure, paghuhugas ng kamay at syempre uh, vitamins at uh, pahinga. Samantala, sa lagay ng trapiko, may bahagya ng pagbagal sa South Luzon Expressway, partikular dito sa bahagi ng San Pedro, Laguna. Tuloy-tuloy naman yung pagdating ng mga motorista na nagpapa-full tank dahil sa mahaba-haba nilang biyahe, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.